Isang nayon ang lumubog at tinabunan ng malaking baha at naging pinakamalaking lawa sa buong Pilipinas. Mayroong isang tanyag na alamat na nag-uugnay sa pagbuo ng Lawa ng Laguna sa dalawang makapangyarihang Diyos at isang mortal. Noong unang panahon bago pa man naging lawa, ang lugar na iyon ay isang malawak na kapatagan na puno ng magagandang kagubatan. Mayroong isang makapangyarihang Diyos na naninirahan sa itaas at umiibig siya sa isang bituin na bumaba sa lupa. Ang bituin na nagkatawang isang napakagandang dalaga na tinawag na Dayang na ang ibig sabihin ay prinsesa, siya ay naging asawa ng Diyos. Sila ay namuhay ng maligaya sa lupa, ngunit sa kasamaang palad, ang bituin nagtaksil sa kanyang asawang Diyos. Nagmahal siya ng isang lalaking mortal. Nang matuklasan ng Diyos ang pagtataksil, siya ay labis na nagalit. Dahil sa matinding galit at panibugho, itinakwil ng Diyos ang kanyang asawa. Dahil hindi matanggap ng prinsesa ang kahihiyan, siya ay nagpakamatay sa pamamagitan ng pagkahulog at paglubog sa lupa. Sa sandaling yon, ang galit at pagdaramdam ng Diyos ay bumuhos bilang malakas na ulan at baha na tumagal ng maraming araw at gabi. Ang tubig ay patuloy na bumuhos hanggang sa napuno ang malawak na kapatagan at nilamon nito ang lahat, kasama na ang lugar kung saan naroon ang prinsesa. Nang humupa ang baha, ang malaking bahagi ng lupa ay naging isang napakalaking lawa. Ang hugis ng lawa na mistulang isang malaking bakas ng paa o paa ng tao ay sinasabing ang bakas na naiwan ng galit na Diyos nang siya ay umalis mula sa lugar. Ang lawa ay tinawag na Lawa ng Bay o Lawa ng Laguna na nagpapaalala sa trahedya, pag-ibig at galit ng Diyos. Dahil dito, naglabasan ang mga kwento tungkol sa mga nilalang at kababalaghan sa ilalim ng tubig. Ayon sa alamat ng Lawa ng Laguna, may mga naniniwalang may nakalubog na mga lumang simbahan at nayon sa ilalim ng lawa. Ito ay nag-ugat sa kwento kung paano nabuo ang lawa mula sa malaking baha na lumamon sa buong kapatagan. May mga mangingisdang nag-uulat na sa tahimik na gabi, nakakarinig sila ng mga mahihinang tunog ng kampana o mga boses na nagmumula sa ilalim na sinasabing mga tunog mula sa mga nalunod na komunidad. May mga bahagi ng lawa na sinasabing mas mapanganib at kung saan biglang nagbabago ang ihip ng hangin at alon kahit maganda ang panahon. Ang mga mangingisda ay nag-iingat na huwag dumaan sa mga lugar na ito na tinuturing nilang pook ng mga espiritu.
Marami rin ang naniniwala na may mga diwata o engkanto na naninirahan sa mga malalaking bato, pulo o sa mga balete tree na nakatayo sa tabi ng lawa. Sila raw ang nagbabantay sa yaman at kalinisan ng lawa. Kapag may mangingisdang nawawalan ng lambat o walang huli ng walang paliwanag, sinasabing kinuha ito ng mga engkanto dahil nagpakita ng kawalan ng paggalang ng mangingisda sa lawa. Sinasabing may mga napakalaking isda na nabubuhay sa pinakamalalim na bahagi ng tubig. Sila raw ang mga dambuhalang nilalang na nagpapanatili ng balanse sa ilalim ng lawa. May mga ulat, bagamat hindi kumpirmado, ng mga mangingisda na nakakakita raw ng mga nilalang na mukhang ahas o dragon na lumabas sa pampang at mabilis na nagtatago sa malalim. Bagamat ito ay kwentong bayan, ang pinagmulan ng pangalan ay nagmula sa salitang Kastila, ang salitang Laguna, nangangahulugang lawa o lake. Noong dumating ang mga Kastila, ang pinakapangunahing komunidad na malapit sa lawa ay ang mga pueblo na nasa timog at silangang bahagi. Ang lugar na ito, na ngayon ay tinatawag nating probinsya ng Laguna, ay pinangalanan ng mga Kastila bilang parangal sa malaking lawa na nasa hilaga nito. Kaya, ang lalawigan ay tinawag na La Provincia de la Laguna o ang lalawigan ng lawa. Sa makatuwid, ang Laguna de Bay ay literal na nangangahulugang lawa ng Bay, ang lawa na malapit sa bayan ng Bay. At kung nais mo ang mga ganitong kwento, halika at magsubaybay para sa mga kwentong hiwaga, alamat at kababalaghan.